So, nasa yung script ko?
Ben, nabalitaan ko pinapalibing mo na si Toby ah.
Hindi mo na kailangang sabihin. Di ba nga, matagal mo na siyang gustong mawala?
Hindi yun ang ibig kong sabihin, Ben. Hindi ko naman ginusto yun eh. Biglang tumawid yung aso mo.
Bigla? Si Toby? Marunong tumawid yun. Hindi siya basta-basta lumalabas ng walang signal ko. Alam mo, Freddy, kilala ko ang aso ko. 8 taon kami nagsama.
Ben, aksidente yun. Sana kahit pa paano maintindihan mo yun. Hindi ko naman sinasadya.
Hindi mo sinasadya. Pero hindi ka man lang humingi ng tawad.
Oh no!
Ang sabi mo pa, aso lang yan?
Kasi nadala ako, Ben. Galit ako noon. Hindi ko alam kung anong sasabihin. At ayoko rin ng gulo.
Gulo? Gulo ang pinili mong iwasan? Pero hindi mo iniisip yung sakit na iniwan mo. Araw-araw ko na kasing kasama yun, Freddy. Hindi lang siya basta aso lang para sa akin. Tao pa nga minsan ang mas kulang sa malasakit kaysa sa kanya eh.
Pwede naman akong maging aso mo ah.
Eh? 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 Eh?
Pwede naman akong maging aso mo ah.
<laughs> Yeah, boy.
Kaya ko naman umako eh.
Wala naman sa script yun, be.
Kung kaya ko lang ibalik. Kung kaya ko lang bawiin yung oras na yun, Ben.
Hindi mo kayang bawiin yun, Freddy. Pero may isang bagay kang pwedeng gawin.
Ano?
Alam mo yung matuto ka man lang umako ng responsibilidad. Matuto kang umako ng mali mo. Hindi kasi sapat ang hindi sinasadya eh. Magsabi ka ng totoo. Galit ka ba talaga sa akin?
Oo, Ben! Kasi puro ka na lang aso. Paano naman ako?
<laughs> Naging story naman na, be. <laughs> Hindi, magkaibigan sila mga kabarangay.
Ah.
Yun na nga, si Mang Freddy at si Mang Ben.
Hmm.